Yan. So guys, again, welcome dito sa loob ng KingCraft at ito ang kauna-unahan nating PvP. At ayan guys, kitang-kita nyo yung mga kasali or kalahok dito sa PvP natin. First ever PvP dito sa KingCraft. So excited na ba ang lahat?
Eh, syempre, para makita ko may bumalagta dyan.
Yes, sir. Yes.
May mabubulagta dyan eh.
Ayan, tignan mo tong shulker.
Uy, grabe.
Ganyan karaming diamonds ang pwedeng mapanalunan ng mananalo dito sa PvP.
Balato ah.
Grabe.
Balato yan ah.
Ako na to. Kristo.
And at dahil ready ng lahat, Tut, sabihin mo na kung sino ang first na maglalaban.
Ang magpi-PvP ngayon ay si Yutaro and Easy.
Sheesh! Yutaro yan ah. Yutaro ko dyan ah.
Unang
Walang kape si Easy.
Kayuto
Walang kape si Easy ah.
So, ayun. Bago natin simulan is ilagay muna natin dito ang mga kagamitan nyo.
Uy, walang dayaan ah.
Uy, walang magtatago ng armor ah.
Lagay muna natin dito sa gilid lahat.
Saan po?
Ang ano dyan, walang dayaan dyan ah.
Yan.
Yan. Double check, double check. Ako nakalagay yung gamit ah.
Uy, naka-armor pa yung iba oh. Armor pa, madaya, madaya. Pasukuin mo, Yutaro ah. Gusto ko, papasukuin mo yun ah. Pusta ko sa'yo, ano, one diamond block.
May sword ba? May sword?
64 diamond blocks ako kay Yutaro.
Ano?
May sword ba?
Yung sword na tawag dun, yung ano, yung wooden.
Ay, wala wooden. May wood.
O, tas dito yung sword, guys.
Dito daw yung sword, dito daw.
Where po, where? Sa manok ako dyan. Manok ko, yung manok ko.
Manok na puti ako dyan ha, dalawang puti yan. Manok na puting may team.
Dalawang puti yung ano, doon ako sa puti yung damit.
Yung karakterista.
Easy ako ah, one iron ako kay Easy.
Oy, one block ako dyan kay Yutaro ah.
Guys, gilid kayo guys, gilid kayo, gilid.
Ito na, umpisa na ng mayor yan.
Start. Bilang, bilang.
3, 2.
Wait, yung mayor.
Oh, ready na, ready na, ready na. Ready na. Ready ka na, Yutaro. Okay.
Gilid, gilid kayo.
Bilang ako ah. In go guys ah. In 3, 2, 1, go!
Oh, go Yutaro. Pugutan mo ulo.
Gilid, kaya mo yan.
Gagi, tinamaan agad.
Okay, tinamaan agad.
Mangsuko, mangsuko. Mukhang mamamatay.
Ang
Matibay. Ay, sumuko.
Oh!
Sumuko. Patay, gagi, panaw. Wala na. Wala na, panaw na.
Sumuko.
Okay lang, okay lang.
Hindi sumuko, panaw na yan. Panaw na yan. Ay, kay Easy ako nun ah. Kay Easy ako nun.
Buti na kay Easy ako, 64 diamond blocks.
Kay Easy ako.
Premyo, premyo, premyo. 64 diamond blocks.
Uy!
Ako na tatanggap, easy.
Ay, sino kumuha?
Next, yung Lex na yung maglalaban. Next
ay, ito nakadrop. Yan.
Ang susunod na maglalaban ay si Christoph and Season.
Yun, syempre doon ako kay Season. Go Season!
Nakatablet ako dyan ha. Oy, oy, oy. Alam na. Alam na. Alam na.
Easy.
Bugbugin mo ah. Eh, easy. Trash talk. Easy.
Oh, wait lang, wait lang. Linisin lang natin yung kalat dito.
Linisin, linisin. Yan.
Ano, Christoph, linisin mo rin yan ah. Dapat mapapatay mo yan ah.
Season, Season, Season.
Christoph ah.
Yeah.
Oh, game, game. Uy, mainit yung mga viewer.
Sige, bilangan mo, Ate Alex. Gilid ka, gilid po tayong lahat, gilid.
Mainit, mainit.
Maaari pong gumilid lahat.
Bilang na ako. Ready, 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 Season? Ready, ready. Okay.
Yes, Yes, yes.
okay. 3, 2, 1, fight!
Pagutan mo, pagutan mo ulo. Pang, sa pool. Pagak. Christoph yan, ah.
Go, Season.
Christoph yan ah.
Oh. Go, Season!
Christoph yan. Sige, patay mo. Suko na, suko na.
Talo na ako.
Uy, suko na, suko na. Uy, panalo, panalo.
Yay! Nanalo kami!
Sumuko na pero pinatay pa din. Sumuko na pero pinatay.
Mag-announce.
At Season.
Grabe!
Panalo si Season, panalo, panalo.
Maling word yung sinabi.
Go, kaya mo Epic Panda.
Go, kaya mo yan! Uy, grabe!
Go! Hala.
Grabe!
Grabe panda yan.
Uy!
Oh, di sumusuko. Aray!
Patay!
Oy!
Ko, wala na.
Grabe!
Galing, congrats Epic.
Wala na, tapos na.
At dahil dyan, meron kang 64 diamond blocks.
Tapos na. Wala na, tapos na.
Ayan.
Grabe yun!
Yeah.
Linisin natin to, guys.
Sino yan?
Well, well, well.
Hala, wait. Guys, sino to? Sino to?
Uy, sino to?
Hindi nyo ba nakikilala?
Gagi!
God. Uy,
Ang dami-dami nyo, ang hihina ng mga kokote nyo.
La.
Ang dali lang palang makapasok dito sa KingCraft.
Sino ka? Paano ka napasok dito?
Hindi nyo na dapat pang malaman.
Wala akong gamit, patay.
Gagi.
Kasi oras na para sakupin kayo. Hindi lang ako nag-iisa. May kasama pa ako.
Uy, gagi, may kasama pa siya.
Anong kasama? Ano sinasabi mo?
Uy, sino yun?
Sino yan? Sino yan?
Ang dali nyo lang patayin.
Yung gamit ko na
Ang dali nyo lang mahack.
Tara, tara.
Well,
dito, dito, lahat, lahat.
Kung ako sa inyo, sumakbo na kayo.
Hardcore activated mode.
Guys, Uy, gagi! Tara, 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 tara! Sa town hall, sa safe zone, safe zone, safe zone.
Guys, takbo!
Pati yung kaluluwa nyo.
Sa safe zone, sa safe zone.
Tumakbo na kayo!
Safe zone tayo, safe zone, safe zone.
Dahil last life nyo na to.
Gagi. Sino yun? Nakilala niyo yun? Safe zone, safe zone tayo, safe zone.
Hindi ko kilala.
Di boss, di boss.
Safe zone, safe zone, safe zone.
Guys, may namatay na. Andiyan na sila, takbo.
Uy, gagi sa safe zone. Dito, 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 dito lahat, dito lahat.
Dito lahat. Yung mga armor nyo, safe zone tayo, safe zone.
Habulin!
Mamatay sila.
Dito, dito, dito lahat. Dito, pasok lahat, pasok. Sa safe zone tayo, di tayo maano doon sa safe zone.
Takbo!
Safe zone lahat, safe zone. Gagi, sino yun? Paano yung nakapasok sa atin? Paano yung nakapasok dito?
Mga gamit, guys. Paano natin sila lalabanan?
Wala, nandun lahat. Nandun lahat ng gamit natin, pinalagay
Meron lang akong isang sword.
Wala yan, hindi natin kaya yan. Marami daw silang kasama. Dito, pasok lahat, pasok.
Paano nakapasok yun?
Dito lahat, dito lahat, dito.
Hindi ko lang makita.
Dito. Pasok lahat, dire-diretso, dire-diretso. Pasok. Wala daw silang ano. Dito tayo.
Sarado niyo yung pinto. Sarado yung pinto.
Dito tayo sa safe zone. Asan na iba? Asan na iba? May namatay? May napatay sila?
Parang may napatay kanina dun eh.
Uy, may napatay sila.
Gagi, sino yung napatay?
Patay na si Bepo.
Wait, napatay. Kanina nakita ko si Yosi na pinatay si Bepo.
Sino pa yung ibang kasama nila? Marami daw silang kasama eh.
Dalawa lang nakita ko pero marami daw.
Kaya nga. Safe zone daw.
Sigurado ka bang walang makakapasok dito, King?
Walang makakapasok dito. Safe zone, Yung ginawa natin.
Safe zone na to. Uy, sino yung nasa
Ay, si isa sa taas.
Sino?
At saan kayo pupunta?
What the heck?
Sino yan?
Tayo.
Saan kayo?
Dito, dito tayo, dito. Uy, gagi! Wait, wait, wait! Dito, dito, dito! Sa gitna! Dito kayo. Huwag kayo lalaban. Baka may mapatay sa inyo.
Taas ang lahat ng kamay ninyo.
Wala kaming ano, wala kaming armas.
Manlaban, mamam.
Paano na to? Paano gagawin natin?
Anong gagawin natin, King?
Hindi ko rin alam kasi ilan kayo dito nakapasok? Paano kayo nakapasok dito?
Hindi mo ba alam na ang server nyo ay nahack ko na?
Paano nahack? Paano?
Paano?
Paano kayo napunta dito?
Paano?
Ha?
Grabe.
Ito, sino kayo? Sino kayo?
Kikitilin ko na ang buhay ninyo.
Ako si Yui.
Ikaw, paano ka napunta dito? Wait, paano naman nakapasok yan? Di ba secure na tong ano natin, yung itong word natin.
Private naman to.
What the heck?
Napakadali niyong pasukin.
Ano bang kailangan nyo sa amin? Ano bang kailangan nyo dito, ha?
Anong kailangan
Bibigay namin lahat.
Ang mga buhay ninyo.
Diamonds, ayun diamonds. Marami kaming diamonds.
Ayoko nun. Gusto ko ng
Ito, diamonds.
Huwag niyo kami patayin. Kasi di na kami mabubuhay dito.
Daming puso.
Sa'yo na yan, umalis ka lang.
Bakit? Asan na yung dalawa dun?
Umalis lang kayo.
Yung sa arena, sino yun? Sino yung dalawa dun? Kasama niyo ba yun?
Kasama niyo ba yon?
Oo, kasama namin iyon.
Bakit nyo kailangan gawin to sa amin?
Naiinggit kami sa inyo. Akala ninyo, napakagaganda ng inyong gawa. Kami
Gayahin mo. Gayahin mo.
Bakit ang Talaga?
Hindi ko alam eh. Sakit ah.
Pwede naman tayo magtulong-tulungan eh.
Oh,
bakit kailangan niyo pang gawin sa amin to?
Asan na yung dalawa dun kanina sa arena?
Hindi ko alam. Basta ang gusto namin ng inyong buhay.
Ikaw ba yung pinuno nila? Ikaw yung nagsasalita dito?
Oh.
Oo.
Iba ang aming pinuno. Napag-utusan lang kami.
So anong gusto nyo? Anong gusto nyo? Anong may bibigay namin para pakawalan nyo kami? Anong gusto nyo dito?
Bukod sa aming buhay.
Patay, wala akong ano hawak na sword na iwan dun.
Po.
Buhay lang ang kapalit para makatakas kayo dito.
Paano buhay?
Kamusta?
Uy, gagi! Ayun na.
Diyan na sila.
Uy, dito kayo lahat, dito kayo lahat. Uy, gagi, pinagpapatay lahat! Pinagpapatay!
Takbo!
Takbo, Ben!
Takbo na kayo!
Takbo dito sa taas.
Wala.
Ay, dinididos yung ano natin. Dinididos. Oh,
Takbo! Laban habang may buhay pa. Lumaban tayo.
Labanan nyo.
Guys, lumaban tayo guys.
Ito boss, ito boss.
Kaya yan. Last game, late game.
Gagi. What the heck? Ala. Paano ako napunta dito? Uy. Paano tayo napunta dito? Asan yung mga kasama natin? Alam mo kung nasan? Anong mundo to? Panibago, asan na tayo? Sino kaya yung mga umatake sa atin? Tara, hanapin natin yung mga kasama natin. Anong mundo to, guys? Saan kami napunta? Ayun, andun yung mga kasama namin. Oy! Hello, hello. Paano tayo napunta dito?
Sila. King, andito ka rin pala.
Nandito ako. Uy, nandito pala kayo lahat. Buti na lang kasama-sama tayo lahat.
Kamusta, kamusta?
Uy.
Anyari? Ba't nandito tayo, pre?
Paano na? Paano na to?
Hindi ko alam bakit panibago.
to? Nasaan
Wala na naman.
Nasaan yung ano natin dito? SD. SD.
Yung shopping district, di ba?
Oo nga. Oo nga.
Paano tayo
Nangyari dito, pre?
Paano na yung base ko,
Anong world na to?
Oh my God.
yung mga alaga ko dun.
Pati yung base ko na binili dun, wala na rin.
Si Shib Tackles, nawala na, pre.
Kabayo kong brown.
Paano tayo ngayon? Anong gagawin natin?
Oo nga eh.
Di ko alam, baka magsimula tayo ulit ngayon. Kaya natin to, Magsimula lang tayo ulit.
Grabe.
Tulong-tulong tayo, ibuo ulit yung panimula natin.
Hindi natin alam paano tayo makalis dito eh.
It is what it is.
Kaya to guys, kaya to. Let's go.
Tiwala ng late game lang.